Hello, good evening. Kakain na po kami ng pagkain. Di, hati tayo sa bahaw, di. Yan. Jib, subo na.
Walang sausawan.
Dito walang magsusubo ha. Sausawan daw, Daddy.
Ketchup.
Ay, masarap na yan, Bi.
Gusto ko ketchup.
Okay, bigyan na Daddy. Psst. Yan na. Sariling subo ha. Kaya magagalit si Mami pag hindi magpas walang subo-subo dito. Okay?
Ketchup.
Gusto mo pansit? Kupas, Daddy. Social kay Daddy ba? <laughs> Daddy, Mami. Oh. Ano sabihin? Nag-pray ka na?
No.
Nag-pray ba na? Dinim Father mo na. Dinim Father.
Bakit Naglabas ka pala ng ruler mo?
Bakit kasi sa taas eh? Buksan mo, Dad. Lagyan mo siya. Naiwanan na ng mga roller ni Era siguro. Buksan ni Daddy yan. Wait.
Ano yung hinahanapan mo, Tela?
Roller, nawala.
Yung ruler?
Nawala.
Alam lang yun ah. Inukit natin yun.
Di, lagyan mo ketchup daw.
Buksan mo na, Mami. Ano ba yan?
Ano ba yan? Binigay lang kasi, hindi man lang nilagay. Ay! Ano ba yan? Huwag niyo na kasi ilagay ito na sa ref na. Lalagay sa ref eh. Matigas. No? Dapat hindi nilalagay sa ref to. Ano ba yan? Oh, ketchup lang ang ulam. Ha? Oh, doon kay ate, bigyan mo rin si ate. Dapat ikaw magsubo ha. Walang magsubo-subo dito. Okay, damihan ang pagkain.
Ow!
Marunong pala magsubo eh. Sino nagsusubo sa'yo doon?
Ate.
Ate Lolo?
Opo.
Oh, very good. You are not a baby ha? Di na baby ha, kuya? Kuya na eh, grade. What grade are you now?
Hindi. Grade 1.
Ha? Hindi ka na grade 1 po. Grade 2 na ikaw po.
Grade 1.
Pamilyang magulo. <laughs> Pamilya tong magulo ngayon. <laughs> Nakigulo ako eh.
Grade 1 na ako eh.
Ba? Ito yun? Very good.
Grade 1 na ako.
Ikaw na ako sa mo ketchup? Ay, maanghang susut. Wag na, bibi. <laughs> Sutanghon. Gusto mo, be? Sutanghon?
Ayaw.
Wala man sabaw. Hubas mo.
Di lagay dati.
Good job.
Ah.
Manok din ulam mo sa bahay? Ha? Be?
Nag-send sa Ate Asmin ah.
Hmm?
Di, wala pa yan si Anika.
Yun.
Not ko kasi yung ate niya.
Anika?
Kay, Jeb, wag ka magbasa, Jeb.
<laughs> Marunong na pala.
Nag-send ka pala
Wag na, Jeb. Ay, wag ka mag-disturb, Jeb.
<laughs>
Huwag mo basahin yung mga ano.
Nag-live tayo.
Grade 1 pa ako.
Si ate natatakpan ng malaking ano ah. Ang paa. Nagagalit si Lolo Inting. Na. Proper ano, gaya pala si ate. <laughs> Na, eat na, eat na. Hoy.
Nanga!
Hindi ah. Lagyan mo ketchup.
Tubig!
Ketchup, baby, ketchup.
Mawala naman ulit na ito.
Oh.
Kala ko nilagay ko sa bag.
Magkano yung bili nun?
20 plus.
Dalawang roller na nawala. Kasi hindi na maibalik yan dahil kinabukasan, pang umaga na naman.
Alam ko.
Ilan ko na ng kita, Rulo Ate Era, yung hindi namin gamit.
Very good ah. Saan ka ba galing? Ba't ang basa mo?
Sa taas ka ma.
<laughs> Tago. Nagtago ka pala, be? Wala pa si Bibi, si ate.
Tagal na eh.
<laughs> Wala kakain. May ulam kayo sa bahay, be?
Meron bang bagyo bukas?
Wala man.
Meron?
Bibi GB, may ulam kayo? Sa amin ulam, oh.
Bukas?
Sutanghon.
Bukas na baka. Hindi ako sinusundo ate. Baka bukas na lang ako.
<laughs> Di ka iyak? Ha?
Nandito ba yung liniper ko?
Wala.
Wala. Dinala?
Ano yan?
Si ate.
Ate Mijin? Sagutin mo, be.
Hindi, ibang tao!
Si ano yun, Jane?
Yung si Ate Medjing!
Ate Mijin yan.
Oh, si Jane.
Ayan na si Mijin.
Sino si Conjes?
Mira.
Tawagan mo.
Mira.
Sino si Conjes?
<laughs> Mawag pala si ate.
Yeah.
Kain mo na, kain mo na.
Ate!
Lagay mo lang dyan. Usap mo lang kayo.
Ha?
Kumakain pa, be. Halika na, kain na dito. Kain, kain. Ha? Ano daw?
Nan?
Ha? Ah, okay. Kumain pa siya, be. Oh, kain na. Kumain na mag-isa. Yan oh, very good oh. <laughs> Wala magsubo niyan. Lika na, kain na dito, day.
Makapangko daw siya.
Ah. Sige ra, okay ra man.
Ano kape? Sarap pala mo? May ulam ba?
Pinatay ko.
Punta daw si Ate mamaya. Pansit biyo, masarap. Pansit. Gusto mo pansit? Very good ah. Tipid mo naman kumain. Ikaw nak, gusto mo pa kanin nak?
Na. Ipin. Ala, ketchup na kamay ko. Kain ko.
Oh, okay lang na. Hugas lang maya. Kamay.
Na?
Walang pabibibibi pag dito sa bahay, ha?
Sila. Wow. Mami!
Yes. Ano po yan?
Gusto ko chicken. Ano?
Yun oh. Chicken da.
Chicken. Chicken banana.
Wala man chicken banana.
Ah.
Ano, kikiap pa.
Chicken banana.
Isda. Kumain mag-isa. Subo. Marami man. Marunong naman siya.
Na.
Uminom ka ng tubig.
Hmm.